Uminom ka!
Uminom ka ng tubig.
Uminom ka tubig! Ayan, inom ka! Inom ka tubig! Oh, uminom ka na!
Uminom ka ng tubig!
Uminom ka!
Bilis!
Uminom!
Bilis!
Umuungol ka na! Nakikita nyo ba ito mga kamarites? Meron akong dalang ito, uling at saka alak. Kasi sinang Indang, kanina ko pa hinihintay sa school pala, umuwi na. Nakatulog na siya agad. Hinihintay ko siya sa school ngayon. Bibiktimahin natin siya, kamarites. Ito, gugulatin na siya. Ilalagay natin sa mukha niya to. Tapos, papainumin natin siya ng, sasabihin natin kunyari nababangungot siya. Tapos, painumin natin siya ng tubig, pero ipapainom natin itong alak. <laughs> Ayan, di ba? Ito, gigisingin ko siya, pero nilalagay ko to sa kamay ko. Igaganon ko sa mukha niya. Tapos papainumin natin siya ng alak, mga kamarites. Ito, ate, lagyan mo to ng alak. Eh, baho. <laughs> Oh, alcohol. Tama na yan. Tama na yan, tama na yan. Ilagay mo na. Grabe, may alcohol.
Mm-mm.
Mm-mm, ayan.
Sobra.
Ito.
Sobra na.
Ito, ma'am. Ma'am, videohan mo kami, ah.
Hmm, sige.
Grabe. Alcohol. Ayan, ayan. Mm, tapos ito, ayan. Ilagay ko doon sa kamay ko, mga kamarites.
Damihan mo.
Sana maibasa.
Ayan, ayan. Tara na, ma'am.
Hmm, sige.
Videohan mo kami. Nangdang! Nangdang! Nang Indang! Nangdang! Uy, Nangdang! Nangdang! Nangdang, gising ka! Nangdang, gising! Uy! Uy, gising, Nangdang! Uy, Nangdang, gising! Uy! Uy, gising, Nangdang! Uy, Nangdang, gising!
Uy, gising Nangdang! Uy, Nangdang, gising!
Uy, Nangdang! Gising ka! Gising ka! Uy, Nangdang!
Nababangungo.
Uy, nababangungot ka!
Nababangungo. Oh, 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 bangon, bangon.
Nangdang! Nangdang! Bangon! Bangon!
Oh, painuman ta.
Bangon! Bangon!
Oh, uminom ka ng tubig.
Bangon! Bangon! Uy, uy, uy!
Uminom ka ng tubig.
Bangon! Binabangungot ka! Oh!
Mm, mm, mm.
Uy!
Oh, oh.
Binabangungot! Uy, Nangdang!
Oh, oh, uminom ka ng tubig.
Bangon ka, Nangdang!
Oh.
Nangdang!
Mm, mm, mm.
Uminom ka tubig! Dali!
Yo, ano, asa,
Binabangungot ka!
Uminom ka.
ano?
Oh, uminom ka ng tubig.
Uminom ka! Uminom ka tubig! Ayan! Inom ka! Inom ka tubig! Tubig!
Ano ba naman yung ginawa niyo? Ano yun? Ano?
Binabangungot ka kasi!
Ah?
Ah.
Binabangungot ka!
Binabangungot ako?
Oo! Kaya pinainom ka namin ng tubig!
Tubig ba yun? Bakit mapait?
Ah?
Mapait is...
<laughs> Binabangungot ka kasi!
Ah?
Binabangungot ka! Ayan, oh! Tingnan mo kasi, oo, oo, oh, Tingnan mo yung mukha mo! Oh, bakit anong ginawa mo? <laughs> Oh, bakit anong ginawa mo? <laughs>
Oh, bakit anong ginawa mo?
Ano ba naman ang ginawa niyo sa...
Mamamatay ako nito. Ano ba? Tingnan niyo. Naku.
Puntahan natin din si Lynn ng I-ready mo lang yung alak ah.
Mm, sige, sige.
Andun kasi siya matutulog sa duyan.
Oh, sige.
Hoy, Lynn! Hoy, Lynn!
Ay!
Lynn!
Bakit?
Umuungol ka, Lynn!
Bakit? Lynn!
Lynn! Lynn!
Ah!
Lynn! Lynn! Hoy, Lynn!
Bakit?
Lynn! Lynn!
Ano yun?
Lynn! Gumising ka, Lynn! Ba't ka umuungol, Lynn?
Ha?
Lynn! Lynn!
Ano yun?
Gumising ka!
Bakit?
Gumising ka!
Ha?
Gumising ka!
Bakit?
Bangon ka! Bangon! Bangon! Bangon ka!
Bakit?
Bangon! Bangon ka! Bangon! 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 Bangon ka! Upo ka! Upo ka! Umuungol ka kasi!
Ha?
Umuungol ka! Painumin mo nga ng tubig! Oh! Para magising! Para magising! Uminom ka! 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 Uminom! Oy! Umuungol ka kasi!
Ano ba yan?
Uminom ka na! Umuungol ka kasi!
Ano ba yan?
Uminom ka na!
Tubig!
Uminom ka!
Bilis!
Uminom! Bilis! Umuungol ka!
Ano ba yung iniinom sa akin?
Umu!
Ang, ang anghang!
Umuungol ka kasi! Kaya ayan! Umuungol! Bakit anong ginagawa mo dito? Umuungol ka, oy!
Natutulog ako eh. Ano bang ginagawa niyo sa akin?
Umuungol ka, Lin! <laughs>
Ang init yun!
Kunin, kunin mo nga yung salamin na kami.
Oh, sandali.
Bakit anong ginawa mo sa sarili mo, Len? Umuungol ka tapos anong ginawa mo sa mukha mo? Umu...
Ano ba yung pinainom niyo sa akin? Ang init!
Eh, tubig! Ayan, ayan, kasi nananaginip ka. Ano bang pinapanaginip? Ano tubig lang to?
Wala, natutulog.
Oh,
Oh, tingnan mo yung mukha mo.
Ano nangyari sa
tingnan mo ginawa mo sa mukha.
Oh.
mukha ko? Anong ginawa? Ay, ang itim na ng mukha ko na.
Hindi ko alam sa'yo ano bang ginawa.
Ano ba yung ginagawa natin? Edna, ginan...
<laughs>